Mga idol at kabayan, breaking news! Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro sinabi na kapag sinalakay ng China ang BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal, lalaban ang Pilipinas. Ito rin ang magiging dahilan upang matrigger ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Amerika at Pilipinas.
If China were to take the Sierra Madre, would that merit America's intervention?
If China were to take the Sierra Madre, that is a clear act of war on a Philippine vessel.
And you would expect American intervention?
We will react. And naturally, we would expect it.
Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Brawner Jr. may malaking pagkakamali ba nang hindi nito tinanggap ang alok ng Amerika na sasamahan ang mga barko ng Pilipinas sa resupply mission sa West Philippine Sea? Kinumpirma ng China Coast Guard na nakita nilang noong ika-14 ng Setyembre taong kasalukuyan na lumabas ang barko ng Pilipinas sa Sabina Shoal. Kumpirmado, dalawang barkong pandigma ng Germany dumating na sa Pilipinas. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro sinagot ang tanong na kapag puwersang inagaw ng China ang BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal, ito ay isang act of war. Magre-react ang Pilipinas laban sa China at ito ang isa sa mga dahilan upang ma-invoke ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Papasok ang Amerika upang ipaglaban ang Pilipinas. Ang BRP Sierra Madre LS-57 ay hindi isang luma o kalawanging barko tulad ng nakikita ng iba. Ito ay isang aktibong barko, outpost ng mga sundalong Pilipino at tanda na ito ay teritoryo ng Pilipinas sa karagatan ng West Philippine Sea.
What's behind this uptick in tension? What changed?
I think, well, what changed is the determination of the Philippines to say no.
You're standing up to China.
Oh, yes. Yes. And they don't like it.
If China were to take the Sierra Madre, would that merit America's intervention?
If China were to take the Sierra Madre, that is a clear act of war on a Philippine vessel.
And you would expect American intervention?
We will react. And naturally, we would expect it.
You're talking about a rusty old warship. How realistic is it to expect the United States to intervene over the fate of a warship like that?
There are people in there. That is an outpost of Philippine sovereignty. So we're not talking about a rusty old vessel solely. We're talking about a piece of Philippine territory in there.
Marami pa rin sa ating mga Pilipino ang hindi makapaniwala sa bagong development sa Escoda Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard Command, hindi umatras ang kanilang barko sa Escoda. Merong nagsabi na ito ay resulta ng pag-uusap ng Pilipinas at China, kaya't inalis na ang barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal. Pero ito ay itinanggi naman ng Department of Foreign Affairs. Ayon kay Secretary Manalo na walang kasunduang napag-usapan ng Pilipinas At China upang alisin ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda o Sabina Shoal. Dismayado din ang karamihan sa ating mga kabayan kung nabigyan lang sana ng supply ang MRRV 9701. Naroroon pa rin sana ito nakaangkla bilang tanda ng ating soberanya sa Escoda Shoal. May mga kababayan tayong sinisisi naman ang pagkukulang ng Armed Forces of the Philippines dahil sa hindi nito pagtanggap ng alok na tulong ng Amerika na sasamahan nito ang resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kung inyong maalala, mga kabayan, noong ika-30 ng Agosto taong kasalukuyan, matapos mag-alok ang Indo-Pacific Command ng tulong na pwede nitong samahan ang resupply mission sa West Philippine Sea, tinanggihan naman ito ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Jr. na kapag nagutom na ang mga sundalo natin at wala na silang mga supply dahil sa hinaharangan ng ito ng China at kapag sila ay nasa bingit na ng kamatayan, doon pa lang tayo hingi ng tulong sa Amerika. Dahil ayon sa Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, marami pa naman daw mga opsyon ang Pilipinas. Sang-ayon ba kayo dito, mga kabayan?
When our troops are already hungry, they don't have any supplies anymore because our resupply missions have been blocked and that they are on the verge of dying, then that's the time we're going to seek the help of the United States. So, but then again, we still have a lot of options.
Ganito nga ang sinapit ng crew ng BRP Teresa Magbanua, gutom at uhaw ang sinapit ng mga kababayan nating mga Pilipino sa mismong exclusive economic zone ng Pilipinas dahil sa ginawa ng China. Ang tanong, humingi na ba tayo ng tulong sa Amerika? Aba, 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 wag naman sana, mga kabayan. Pero baka sa susunod, kapag nagmatigas tayo sa tulong ng ating mga kaalyado, baka mga sundalo na mismo ng BRP Sierra Madre LS-57 na nagbabantay sa Ayungin Shoal ang aalis dahil sa uhaw at gutom. Dahil nakita na ng China ang kahinaan na pwede nilang gamitin upang tuluyang makuha ang West Philippine Sea sa atin. Ano ang masasabi niyo, mga kabayan? Pirmado, dalawang barkong pandigma ng Germany dumating na sa Pilipinas.
The Philippine Navy. Thank you very much. It's a pleasure to be here and it's a great honor. And we are very much looking forward to be here and
Wo darf ich? Where should I stay?
Yeah.
Between the two of you, right.
Thank you, sir, ma'am. Thank you.
Thanks so much.
Laban Pinas.